Sira-sira na at kapag umuulan ay mababa- mababasa kami.
So ang good news po, pagawan kayo ng bahay.
Oh.
Ito po yung mga kapatid ni Marby. Apat to sila. Upat na mo no? Oh, may kay naa mo diri tanan karon. Itong isa kuan. Kanang silingan. Maghay mo. Kinsa kita pangalan nimo?
Martin.
Ikaw?
Melvin.
Milvin. Milvin, Marvin at saka si Marby. O na, may dala kami tinapay. Bigyan ko natin ng tinapay, bro. Hmm. Kuha lang. Napa dito usa ka kuan putos.
Melvin, kuan imong noong.
Kaon sa mo? Ha?
Salamat tao ka sweet pan.
Salamat sir. Salamat pa.
<laughs> Saya sayawi daw eh. Ta grabe. Ah.
Paano? Salamat sa tao, ma'am.
Salamat.
<laughs> Oo.
Sir, ha?
<laughs> Tatay Buning, si Nanay Marilyn, si Marby.
Marilyn.
So yung tatlong kapatid ni Marby, isdog-isdog mo dari uban.
Kumura.
Ang, ang tulo. Si Marby lang ang ano, babae. Ah. Yan po guys, ah, kung naalala po ninyo, matagal na tayong pabalik-balik dito. Mula pa noong si Marby ay nagka-U T I. Yung unang pagpunta natin dito, si Marby na pa-check up hanggang uh, tuloy-tuloy yung ayuda, mga allowance kada buwan. Ah, unsay trabaho nimo karon tay? Naa ka sa
Na pare mi sa yes lang kuan.
na, na, nag-riprap?
Dipra.
Uh, dugay-dugay na kadto nag-riprap.
Mga ikaduhang semana.
Kaduha na. So may na lang naa pang bugas-bugas.
Hmm.
Oo. Sinay, unsa pa gibuhat nimo ron ay?
Ah, nagpalimpyo ko ning balay ug magguna-guna manlaba mara.
Guna-guna na moy mga garden na garden po diri. Si Marby wala moy ah, Domingo man karon, no?
<laughs> Walay klase.
No sa no sa pabalik niyong klase?
Martes.
Martes, ay kasi bukas eleksyon. So ang tatlong kapatid na lalaki ni Marby, di ba nag-eskwela mo?
Um,
Si Marby po ay first year college. So patuloy sa pag-aaral. Unsa ganito inyong pangandoy?
nga mak- makabahay po kami. Kasi ang aming bahay ay sira-sira na at Kapag umuulan ay mababa- mababasa kami.
Matagal na itong pinaplano sa aming sponsor. Ngayon lang namin ito maasikaso. So, ang good news po, pagawan kayo ng bahay.
Salamat po.
Himuan mo og balay.
Salamat.
So, masaya. Lipay.
Bye-bye.
Kamo, lipay mo diha.
Salamat po.
Salamat po. Salamat.
Salamat po.
Oo.
Thank you.
So, maraming salamat Ate Nida sa ating Grace. Kayo po ang napili, kayo po ang napili ang susunod na paggawa ng bahay. Sa dami pong uh, uh, nangangarap na magkabahay, kayo po ang mapalad sa sunod na paggawa namin. So lahat pong mga pagkilos namin, lahat ng mga aksyon namin, yan po ay galing sa ating mga sponsors. Kasi ang bahay po hindi po basta-basta, kailangan po ng malaki-laking halaga. So ito po, sila po ang uh, susunod na paggawa namin ng bahay. Matagal na itong pinaplano. Matagal na po ito. Marami na po ang nauna dito. Ito naman ang asikasuhin natin ngayon. So, ang balay ninyo, luoy jud kayo kay inog inog ka kanang kusog kay mo ulan, kusog kay mo agas. So wala gyud ni mo na ngano man tay nganong wala man jud nimo ni naasikaso pud tay nga ayo-ayo tay.
Wa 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 pa may ikakaya gud.
Oo.
Hmm. Imo to nga. Ah, ngita ko kuan kay ngita kita tag trabaho aron maka makapalit tag share niya. Oh. Wa pa may kuan kay igo mas konsumo ah, ah siguro siguro sa natong bugas ay kay wa man tay malungag noon.
Igo-igo ra konsumo. Mm. Mm.
Di
Sigurohon jud ang bugas.
eskwela man pod nya lab mangita pog baon ta sa <laughs> tinero.
Mm. So sigurohon lagi ang bugas niya mga pangbaon sa school nila.
Oh, bugas kay oh, eskwela gyud kay aron maka makakuan mo kuan grado.
Mm.
Mingkamot gyud kay ingon ani tulo kakatuka ta ini.
Mm. Mm.
Sa amin ini ron. Mingkamot gyud.
Kaya ang pag-eskwela mo jud nay makaluwas nato sa atong kapobrehon, no?
Hmm, mao bitaw.
Maluoy ang Ginoo, maayo taglawas, makahuman tag eskwela.
Hmm.
Karon dili pa kay inyo manahona kay bata pa mo, unya ra mo makahuna-huna kung madagko na mo nga mas maayo gyud nga na eskwela. Di ba ta sakto ka Marbe?
Oh.
Tama.
Si Marbe kahit sobrang payat na to, patuloy pa rin sa pag-aaral. Hindi sumusuko sa hamon ng buhay.
Hmm.
Minsan maglakad, kung may pira, makasakay, no? Oo. Salamat din sa ating mga sponsors ha.
Eh.
Sa nakaraan na nagbigay ayuda kada buwan, no? May kunti-kunti kada buwan. So nakakaraos din, no? Oo. So ngayon po, yan na po ha. Pagawan kayo namin ng bahay. Ang gusto din naming malaman, di ba ang lupa dito hindi sa inyo?
Okay ba ang may-ari dito?
Okay.
Okay.
Ha, Tay?
Okay.
Nakausap mo na ang may-ari.
Oh.
Hmm. Tama.
Nya, anong sabi?
Ingon siya, ingon siya nga, sige, pagtukol mo rito bahay to kay kamo may pabantay diha.
Oh, kayo ang nagbantay sa lupa dito.
Oh. Hmm.
Matagal na, Tay. Matagal na kayong nagbantay dito, Tay.
Matagal na.
Oh, yung buhay pa ang ano nila.
Oh, bu buhay pa tong ilang mga ginikanan.
Oh, yung mga magulang nila.
Duha, duha. Oh.
Mm.
Dito mo ko sa ila nagkuan, nahog ko sa mangga diha oh nya.
Oh, hulog agi pud ka kahulog.
Oh, oh, tay, di ko patay.
Wala ka sa, sa luwas sa agta. <laughs>
<laughs> Lain na po nang mura siguro ko gi.
Nya tay, ang ang tagiya ani karon tay, ang mga anak.
Hmm, mga anak na.
Pero mga buotan ra sila.
Ah, mga butan ay.
Oh, okay ra sila.
Puro mga su suod ako kayo.
Oh, kaning ilang yuta dinhi tay, ikaw ra jud usa ang nakabalay dinhi.
Hmm.
Ilang ilang gipabalay.
Oh.
Kamarbe,
Mm.
Ako rang usa.
kamura dinhi.
Mm.
So lugar parang kayo ang nagbabantay sa lupa nila.
Mm.
So payag sila na ano, pagawa namin kayo ng maayos-ayos na bahay para sa tuwing umuulan hindi kayo mababasa.
Opo.
Oo, payag sila. Oh, kasi, kasi pangalan sa ilang ang tagian eh.
Kaya Ramel.
Rami og si Ramel og si Rene, mga abroad man sila gud.
Ha? Oh.
Abroad la ba sila duha.
Oh. Ya.
Nya mo to nga puro mga mga nya kanang usa dili.
Andin he, naam kinsa may naa dinhi. Oo. Nya okay ra.
Oh, okay.
Okay ra lang sige.
Oo.
Kuan mo di.
Yan po uh, sa mga sa magkapatid po na sa may-ari sa, sa lupa dito. Yan po ay ang gagawin namin yung uh, bahay na hindi sila ma, matutuluan tuwing umuulan at saka hindi sila masilip kasi yung bahay nila dito sobrang kawawa. So ang sa amin po na, na ang nais lang namin na matulungan sila makatulog na maayos tuwing uh, gabi kapag malakas ang ulan. So pagawa namin kayo ng bahay dito lang sa gilid siguro, no?
Mm.
At saka pagkatapos gibain na, na lang natin tong bahay ninyo. Kasi ano naman to, bulok naman to, no?
Mm.
Bulok na.
Gibain natin to para makita sa may-ari na kayo pa rin, isa, isang bahay lang.
Ah.
Kasi kapag hindi natin gibain yan, parang dalawang bahay na.
Isang bahay lang. Buhang na oh, sir.
Uh, oo.
Buhang.
So magpas magpasalamat mo sa tag-iya nga okay ra sila.
Hmm.
Ah. <laughs>
Salamat ng taon.
Oo.
Salamat lang, sir.
Salamat kayo sa pag-iya sa yuta.
Oo. So okay ra gid ang tag-iya.
Uh, ma'am, salamat ma'am.
Mm. At saka pagkatapos ng bahay ninyo, ano pala yung uh, solar ang ikabit natin, solar lights.
Hmm.
Salamat
Salamat po.
Salamat, Kuya Rene.
kay sa sponsor.
Salamat sa sponsor. Salamat taon, sir, sa imong pagtabang.
Oo. Oo. So, yan po, para malaman ninyo kung bakit natin sila pagawa ng bahay. Tingnan natin yung bahay ninyo. Ha? So, yan po, ito po yung bahay nila. Marbe. Yan po, ah, bakit to Marbe? Ano dito? Pultahan ba ni Dre? Pintuan ba ni?
Dili na na ano na nasira yung
Ha? Sira?
So, yan oh.
Paminto.
Tingnan mo ang ano, bro, yung yung sahig.
Tanggal.
Oh, diyan kayo matulog.
Mm.
Hmm, ya, ah, buwang na to, tao.
Oh. Oh, nasira na. Oh. So, sa gabi wala ba tong ano dito, takip?
Buslot.
Na ako ano na mo kortina.
Kurtina lang.
Mm.
Oh. Da, dito Marvin, mayroon silang kusina dito. Yung kusina. So itong gate nila remote oh. <laughs> Remote control. Ito po yung ano, kusina nila. Oh. Dito sila kumakain. Itong misa magamit to sa bagong bahay ninyo ha.
Mm.
Dito sila magluluto. Saka ano lang, yung ano ng niyog, dahon ng niyog, ginawang gisalapid. So napay pugaran, naay manok ba diha?
Wala.
Oo. So dito sila mat, ma- magsaing. May tubig sila dito, yung mga panggatong nila dito sila kumakain. At saka ito po, uh, <coughs> yung <coughs> sa nakaraan na pumunta kami dito na malakas ang ulan dito, tumatagas dito eh. Mm. So ito po yung ano ni Marby. Sira-sira na talaga na.
Mm. Ako lang gibutangan gani kay lain kayo sa na mga na mga train.
No, gibutangan yung floor mat.
Oh, kay ang mga train-train ba mo kuan man niya ari ba mga tugpad akong manghod.
Tren-tren na kanang kanang insect kanang
Mga labot.
Oh. Mo anon dre oh.
labo daw. Ya kasi may matulog diyan eh.
Akong manghod niya og mag-uwan <laughs> daghan sila dito sa suok.
Mm.
Ako ari ko dito.
Taw man pud.
Di diyan ka matulog sa misa tay.
Oh, oh dire kuyate aga mag-uwan up buhang man dia up busagak ay ko ah.
Mama ara sa durian.
Ari ko dire oy kay dep. Perte buslot ka dia wa buhang ba.
Mm.
La taga ko alam Marbe, hinubig dia Marbe.
Oh.
<laughs> Hinubig dia.
Dito tayo.
Tabla.
Sa labas ta, sa labas.
Mm.
Ito na Marv. Sunod na.
So, oh, dito po pinatagpi-tagpi ng mga lumang uh, tabla. Saka ito po, dekado sa ano? Apoy, no?
Sunog na.
So ito po, pinagtagpi-tagpi. Tsaka yung yero, butas-butas na. Yan ah. Dito sila magsampay. Yan. Presko ang tanim nila dito. Oh. Yung tanim niyo dito, may hati sa may-ari.
Wala.
Wala lang.
Imo ah.
Oo, oh, wala. Hindi nahingi ng hati ang may-ari sa lupa.
Oh, pero ang ganahan tagaan pa na mo og basta na ari makuan na.
Kasi, pero bigyan ninyo. Mm. So dito, yero dito. At saka yung ano, kawawa yung palikuran. Yan, mao na yang.
Naguba man kay.
Uy, mao na inyong bawl?
Bo.
Mm.
Mm, kawawa naman yung bawl. Oh. Andiyan ka nag-uma.
Hmm.
Oh, malinis na oh.
Oh, mga batong natural.
Pwede niyang taniman. Ano bang tinanim mo dyan?
Blanghoy.
Ha?
Blanghoy.
Kamuting kahoy?
Hmm, kumating ka.
Mm.
Na, lukat akong balanghoy.
Oh, so kaya nang itanim.
Ang gamay.
Mm. Malaki ang ma- mapagtaniman nyo dito.
Akong di at tinuman kay mananay
Oh.
mabutog kalag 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 ba. <laughs> Makabitay ta.
<laughs> Cavite. So dito po, ah, dito sa bandang likod. Ito po. Oo. Yan. Ito po. Oh, dito Marbe. Butas.
Mm.
Makita kayo dyan. Paano yan?
O ano na namay kani ay. Eh haklap aray ba?
Ah, klapan rana.
Mm.
Sa gabi eh. Sa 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 araw.
Sa kay inani ano namo kay perting alimuot ha.
Ah, sa gabi i- itaklap nyo tong plywood.
Mm.
Sa araw, kunin nyo kay kasi mainit no.
Mm.
So, okay na, okay no. <laughs> So, <laughs> para makapasok yung hangin, butas lang yan.
Ang Marbe ah.
Oh, naa pa diya ah.
Yung Marbe pa. Buti nga nagkuha pa kanang noog diha kay makita tas ungo.
Tagal na po kaming nagtitiis sa aming bahay kasi si Papa yung kapag may trabaho, bigas lang ang ma mauna. Tapos yung pangbahay, hindi, medyo di, di pa kaya. Tiniis lang namin na, Kuya, salamat po sa good news po ngayon. At sa sponsor. Ate Nida, salamat. Sa wakas, nagkaroon na kami ng bahay na maayos-ayos at hindi na matuluan. Maraming salamat po talaga. Siyempre, unang-una, magpasalamat tayo sa Panginoon. Salamat po.
Salamat in taon nga ang kining akong pangita in taon Ate Nida. Iguro in taon kining pamugas. Kung himo ang minimog balay. Salamat in taon Ate Nida.
Pakpak.
Pakpak ni tanan.
Oo.
Himuan na mig balay.
Mm.
Salamat in taon Ate
Salamat, salamat.
Oo.
Nida.